Ika-33 Kabanata. Mangagalak kayo sa Panginoon, o kayong mga matuwid. Pagpuri ay maganda sa ganang matuwid. Kayo'y mangagpasalamat sa Panginoon na may alpa. Magsiawit kayo ng mga papuri sa Kanya na may salteryo na 10 kwerdas. Magsiawit kayo sa Kanya ng bagong awit, magsitugtog kayong matalino na may malaking ingay. Sapagkat ang salita ng Panginoon ay matuwid, at lahat niyang gawa ay ginawa sa pagtatapat. Iniibig niya ang katuwiran at kahatulan. Ang lupa ay puno ng kagandahang loob ng Panginoon. Sa pamamagitan ng salita ng Panginoon ay nayari ang mga langit, at lahat ng natatanaw roon ay sa pamamagitan ng hinga ng kanyang bibig. Kanyang pinipisan ang tubig ng dagat na parang isang bunton. Inilalagay niya ang mga kalaliman sa mga kalawakan. Matakot nawa ang buong lupa sa Panginoon. Magsitayo nawang may takot ang lahat ng tagasanglibutan sa Kanya. Sapagkat siya'y nagsalita at nangyari. Siya'y nag-utos at tumayong matatag. Dinadala ng Panginoon sa wala ang payo ng mga bansa. Kanyang niwawalang halaga ang mga pag-iisip ng mga bayan. Ang payo ng Panginoon ay nanganayong matibay magpakailanman. Ang mga pag-iisip ng kanyang puso sa lahat ng salit-saling lahi. Mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili sa ganang kanyang sariling mana. Ang Panginoon ay tumitingin mula sa langit, kanyang minamasdan ang lahat na anak ng mga tao. Mula sa dakong kanyang tahanan ay tumitingin siya sa lahat na nangananahan sa lupa. Siyang naghuhugis ng mga puso nilang lahat, na nagmamasid sa lahat nilang mga gawa. Walang hari na nakaliligtas sa pamamagitan ng karamihan ng hukbo. Ang makapangyarihang tao ay hindi naliligtas sa pamamagitan ng malaking kalakasan. Ang kabayo ay walang kabuluhang bagay sa pagliligtas. Ni hindi niya iniligtas ang sinoman sa pamamagitan ng kanyang malaking kalakasan. Narito, ang mata ng Panginoon ay nasa kanila na nangatatakot sa Kanya, sa kanila na nagsisiasa sa kanyang kagandahang loob, upang iligtas ang kanyang kaluluwa sa kamatayan at upang ingatan silang buhay sa kagutom. Hinihintay ng aming kaluluwa ang Panginoon, siya'y aming saklolo at aming kalasag, sapagkat ang aming puso ay magagalak sa Kanya, sapagkat kami ay nagsitiwala sa Kanyang banal na pangalan. Sumaamin nawa ang iyong kagandahang loob, O Panginoon, ayon sa aming pag-asa sa iyo.